Sige. Ayan ang aking barberong karpintero. Nagpapalit ng sahig. Bilisan mo naman, ang bagal mo naman magtrabaho.
Dati, bibili ka pa ng kung anong pandikit para dito sa vinyl na to eh. Ngayon, easy easy na lang. Pwede, pwede nang gawin kahit ng mga kababaihan.
Hmm?
Okay.
Bilisan mo na yan, tagal-tagal mo. Yan, nag-aayos kami ng sahig namin kasi ang pangit na. Para maganda naman tingnan.
Tingnan mo naman ang luma, oh.
Kaya nga eh, ang pangit na oh. Sobra. Yan. Yan yung aking karpintero ngayon. Diba? Yan. That is.
Ito lang. Napakadali.
Oo nga, napakadali, no?
Nakakatipid ka na ngayon ng ano,
Yeah.
isang araw ng skill.
<laughs> Kasi ikaw na yung skilled. Skilled sa gupit?
Kahit magkano ngayon ang bayad sa skill?
Skilled sa sahig.
three hundred. Labor.
Anong three hundred?
Labor rate, two fifty.
Wala nang labor na three hundred pa.
Ha? Anong taon na ba ngayon?
six hundred po ang labor ngayon.
Anong, anong taon na ba ngayon?
twenty twenty-four na, hindi na tayo Stone Age.
Ay, ganun ba?
Computer age na tayo.
Akala ko eh, two thousand six pa lang.
<laughs> Yan. Yan, pretty na siya. Madumihan, huwag mo muna apakan. Naapakan mo na eh, nadudumihan.
Ito na naman.
Doon muna oh, sa dulo.
Ganito ba siya?
Yeah. Oo, oh, ganyan.
Okay. Fast forward na lang natin yan. Tingnan nyo na naman to guys. Napakadali lang. Hmm. Gusto mo, ikaw naman na.
Narili ko. Bagal mo kasi magtrabaho, bilisan mo. Oh, ito pa oh. How many? How many? How many you need? Yan. Wa po man di ay.
Ito na mga bagong ano ngayon, vinyl.
Mm-mm.
Iba-ibang klase, merong pahaba, para, ano, para mo tabla talaga eh.
Mm-mm. Yan.
Kaya diba? Pwede na tayo mag-chat-chat.
<laughs> Pinahirap mo lang yung gawain eh. Hmm.
Ah. Napapagod ako na wala akong ginagawa.
Kaya nga, ikaw na dito mamaya. I-off mo na yan.
Upo na to.
Hmm. Kasi